Paulo Avelino, isang espesyal na pagdalaw kay Kim Chiu sa It's Showtime.
Like a Hellcat.
Sa isang sorpresa at kilig na sandali sa It's Showtime, binisita ni Paulo Avelino si Kim Chiu. Nagdulot nga ito ng tuwa at excitement sa mga manonood na nakasaksi sa nasabing pagdalaw. Naging trending topic agad si Kim Chiu sa Twitter matapos ang surprise appearance ni Paulo Avelino sa programa. Ipinakita ni Paulo ang kanyang pagmamahal at suporta kay Kim sa espesyal na pagtatanghal ng It's Showtime. Ang tambalan ng dalawang sikat na artista ay nagdulot ng kilig sa madlang people. Kinilig din ang mga manonood nang tanungin ni Vice Ganda si Paulo Avelino kung sino ang binibisita niya sa programa. Ang pagdalaw ni Paulo ay nagdulot ng mga positibong reaksyon mula sa mga manonood at nagpaiwan ng ngiti sa mga labi ng mga kapamilya. And that's all for today's chika. Feel free to share your thoughts in the comment section below. Remember, let's promote empathy and respect in our online community. Until then, don't forget to like this video, subscribe to our channel, and hit that notification bell so you never miss any entertainment news. Thanks for watching and see you next time.